Ay, ribs barbecue naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. At samahan niyo ho ako kung saan ako nagpaayos ng ngipin.
At
Ay, for the go! Sa wakas ay nakaabot nga ni ho kami ng ribs sa palengke mga kamangyan dahil madalas ho talaga ay nauubusan ho kami. Madalang ho kasi talaga kami makaabot ng garning ribs na mga malalaki, na buo-buo pa. Kailangan ho pala kapag mabili ng garne, maaga-aga pala ang mga alas 5, yung medyo madilim-dilim pa, mapunta na kayo doon. Kasi ho madalas inagayat-gayat na ho yan ang mga nagatinda ng karne sa palengke.
kasi
Pero kung hindi nyo naman kayang gumising ng maaga, yun pwede kayo magpa-reserve.
pero
Grabe naman yun! O magsabi na agad kayo doon sa palengke, kuya mabili ako ng ribs, huwag niyong agayatin. Abilin ko bukas ng umaga. O gayon. Mahigit 4 na kilo nga ni ho pala are mga kamangyan at nasa 1,300 pesos so are. Grabe, kamamahal na ng bilihin. Pero feeling ko talaga yung nagpamahal dito yung mga buto. Hala! After ko humahugasan na rin mga kamangyan, ang sunod ko naman na ginawa din, di gayan ay may buto-buto. Bali yung sa mga may space-space doon, ayan, dinaanan ko na ng kutsilyo para mahiwa-hiwa na.
oh
Grabe, feeling ko talaga napakagaling ko na dito.
to
Para mamaya ho, kapag naluto na, kapag akainin na, madali nang kunin. Bagay, akunin na lang yung buto na may laman. Bali, hindi ko naman diniretso yung paghiwa diyan mga kamangyan.
ban
Parang nilagyan lang ng line. Wow, line!
in
Tapos doon naman ho sa likod, parang nagguhit-guhit lang ako doon ng mga square-square. Para siyempre nakakatakam tingnan tapos payagan na ako magpakasal.
square
Hala, bakit naman napunta doon? So ayan, bali garni ho pala yung magiging itsura niya mga kamangyan at parang gusto ko na agad kainin.
dun
Huy, wag! Hindi pa yan luto. Yung luto ho na agawin din ay barbecue at first time lang ho namin na agawin.
to
Gawa ng madalas kapag nabili kami ng gayaan ng mga mabubuto. Siyempre, gayat-gayat na yun sa palengke. Ang luto ho na inagawa namin diyan ay nilaga o kaya naman ay kaldereta.
ta
Pero kapag garning barbecue na ribs ho yung alutuin, ayan, mas maganda na buong buo. Ay, huwag lang naman talaga ari matatangay ng aso at sayang din naman, aroy ah. Bali, marinate ko lang ho pala ari mga kamangyan ng mga 8 days. Huy, 8 days, sobrang tagal. Mga 30 minutes mga kamangyan o kaya naman ay 1 hour, 2 hours.
tagal
Siyempre, mas matagal ay mas masarap. Huwag naman sobrang tagal at baka naman mabulok na yan diyan.
sarap
Ay, madali lang naman ho, aray. Pinagsama-sama ko lang yung toyo, yung marinated barbecue sauce, sibuyas, bawang, kalamansi, paminta. Tapos, so, panghuli ko na nga ning alagay diyan yung sili at saka ho yung asukal. Ay, for the go. At dahil nga ni ho malalaki ari mga kamangyan, ay di ayan, at kinalat ko na nga nila ang ho din sa buong karne, ari nga ni ho mga pampalasa.
go
Kung mga gayat-gayat lang ho ari na karne, ayan, madali lang, asulbot mo lang diyan, tapos ahalo-halo, tas yun, okay na.
sa
Sadya ko ho palang pinanghuli yung sili diyan mga kamangyan, gawa ng pag nahawakan ko, aba, yung pagkahapdi-hapdi sa kamay ha. After ko nga ni ho mailagay yung asukal diyan, ay di ababad muna iyan dyan, gahintay-hintay muna, aba, matuto naman maghintay. Dahil nga ni ho purong karne aring sa barbecue mga kamangyan, sabi ho ni nanay at saka ni tatay.
tay tay
Luto na rin daw ho sila nung gulay, grabe, napaka-healthy. Hindi ko nga ni ho alam kung anong luto yung agawin nila din sa gulay mga kamangyan, basta ho gulay. <laughs> Hala. Ay, alam niyo naman ho kapag mga garne, kapag din sa probinsya, kung ano na lang yung mga andyan, ang pagsamasamahin na laang. Pero ang ending, napakasarap pa rin, grabe. Una, ginayat-gayat ho muna nila yung kalabasa diyan mga kamangyan at nagulat ako at aba, bakit arang si nanay ay nagagayat din ng mga karne-karne.
Ye
No pala, yung gulay ay alahukan daw ho nila ng kunting karne para raw mas masarap. Grabe, para-paraan kayo. At nung okay na nga ni ho aring ribs, ay di nagpatulong na ho ako din kay Kuya Bunjing.
ayo
Gawa ng abay, pagkabig at bigat ng tulyasi ha. Buti na nga nila ang ho talaga at meron na kaming ihawan na garne gawa ng dati. Di ga alam nyo naman, doon kami nag-aihaw sa sirang electric pan. Minsan nga ni may tira-tira pang Pintura, abay nadikit na dun sa balat ng karne. Aroy ah. So dahil nakakaluwag-luwag na tayo, ayan may ganyan na, pwede na tayo magtinda-tinda diyan ng mga ihaw-ihaw, ganyan.
Feeling
Feeling ko ito na talaga ang simula ng paglago, ang pagyaman ng pamilyang kare. Habang nag-ihaw nga niya ako dun mga kamangyan, ay inutusan ko na nga ni ho arin sina Kuya Umpong na sila na lang yung mag-intindi dun sa sausawan. Gawa ng alam niyo naman ho, ihaw-ihaw yung kapag sila yung pinagbantay ko, naku panigurado, ang dami ng mga kurot-kurot doon ng mga karne.
gawan
Mamalay na lang ako, may hiwa na, bawas na. Tapos magataka ako, bakit naghahanap ng kanin? Eh hindi pa naman tanghali, hindi pa naman kainan. Yun naman pala, nakapangkuha na agad ng pangulam nila.
yun
Salamat. Sinadya ko ho pala na din nga ipalagay sa baso mga kamangyan. Gawa ng syempre, yung karne human din ay pahaba yon gawa ng buto-buto yung ribs.
yung
So para ho kapag sinawsaw mamaya o diretso. Medyo malalim-lalim yung asawsawan.
medyo
Naks naman. Tapos ayan si Kim, isa pa yung mahilig talaga magpapak ng mga karne-karne, manguha. Talagang daig pa nila yung aso, yung pusa dinik. Sila talaga yung kailangan bantayan. Kaya ayan kakutulungan na lang sila nanay at tatay sa pag-iintindi nga ni ho noon sa gulay.
kaya oy
Di diyan sila magkukuha sila diyan ng gulay, yun yung lutuin nila, ako'y magiging masaya pa. After ilang minutes nga ni ho mga kamangyan, pagtingin ko nga ni ho din sa aming inaihaw, aba ay garni na ho yung itsura. Medyo mabilis-bilis nga ni ho ring maluto mga kamangyan, gawa ng yung uling. Grabe, sobrang init, sobrang baga.
ga
Natutuwa nga ni ho ako habang inapanood diyan si Kim mga kamangyan, gawa ng nung bata pa yan, grabe, hindi talaga yan mautusan. Lagi ho talagang kaaway namin yan, sobrang tigas ng ulo, napakasama ng ugali. Yung pagbilhin mo lang ng mantika doon sa labasan, yan ay magadabog-dabog na. Minsan naman good mood, so mauutusan mo talaga, pero dapat may upa na 5 piso o kaya 3 piso. Grabe, napaka ano mo talaga, alipin ng salapi. Grabe, napakabait ko, siniraan yung kapatid. Hala, hindi. Siyempre ako'y natutuwa lang, gawa ng akala ko talaga wala na talagang pag-asa yung ugali niyaan. Sa sobrang inis nga ni ho ni nanay sa amin, abigyan niyan kami ng kutsilyo.
sa
O sige, magpatayan na kayo, ganyan. Tapos yan si Kim, hindi lang masunod yung channel niya sa TV.
mapun
Punta yan sa labas, magapambato ng bubong, aba ayos. Tapos kami high school na parang ang baon namin noon, 12. Siyempre malaki na yun.
inap
Pagalitan na kami ni nanay dun sa 12 na yun, gawa ng siyempre.
ay
Sabihin nun, oh si ano, sa isla ang yung baon kayo, 12, napakalaki. Ang daming sermon ni nanay, pero kay Kim, alam nyo, kinder pala ang 20 pesos na yung baon.
kin but
Di sana kung maghapon na napasok, malayo yung school, aba ay hindi. Hindi nila ang sa aming barangay, tapos mga ilang oras lang yung pasok, mga isa o hanggang 2 oras. Tapos 20 pesos agad. Grabe, napakahusay nyo.
pero
Pero ayun, ngayon, sobrang natutuwa na talaga kami. Grabe yung pinagbago niya. Pero mukhang pera pa rin talaga siya.
niya
Hala. So ayun, balik na ho tayo din mga kamangyan. Bali, si Ate Tintin ho pala, nagluto na rin ng sauce na matamis. Para ho doon sa karne, kasi yung kanina parang mga suka-suka yun. Siyempre, mas maganda kapag may pamilian ka, ganyan.
nung
Kulay blue na nga ni ho yung karne. Hala, kulay blue? Hindi. Nung kulay brown na ho yung karne. Nilagay na ho ni nanay yung bawang, sibuyas, kamatis, tapos ho aring kalabasa. Lagi ko rin nasabi sa inyo mga kamangyan, hindi ho talaga kami laging nagakarne. Nagkakataon lang ho talaga kapag napapakita ko sa inyo na nagaluto kami. Pero yung mga pang-araw-araw namin, yung normal namin na buhay, wow, normal na buhay. Siyempre normal din ang mga ulam, ng mga isda, gulay, karne, gayon. Bali yung nauna nga ni ho namin na dalawang ribs mga kamangyan ay ayan nga ni ho at kinuha ko na dahil siyempre luto na, masusunog na yan. Tapos kako nga ni ho, yung iba pa ng mga ribs ay di iihawin na nila. Inaulit ko pa nga ni ho sila na bilang ko yung ribs diyan. Ako, tanda-tanda ko ang itsura. Pag may kurot na yung karne, sila naman yung makukurot ko. Salamat.
No.
Okay na nga ni ho mga kamangyan, ay di ayan nga ni ho at kinuha na ho ni tatay at grabe napakalaking tulong nung pangkuha niya.
Para
Hindi mainitan ang ginamit ay papel. Wow, ayos. At dahil nga ni ho okay naman na lahat mga kamangyan, abay alam nyo na ho.
ko.
Kumuha na ho kayo ng bahaw diyan at kami ho ay sabayan nyo ng kumain din eh. Ay for the go.
At
Bago nga ni ho kami tuluyang kumain mga kamangyan, ay di aring nga ni ho at hiniwa-hiwa ko na ho aring karne.
aba
Ay kalaki naman kung tigi isang buo kami na rin. Aroy ah. Medyo mabilis-bilis na talaga aring hiwain mga kamangyan. Minsan nga ni ho kahit hindi na gumamit na rin kutsilyo.
gawa
Nga ni ho ng kanina man din ay hiniwa-hiwa ko na are. Tapos syempre naluto pa, ay di lalong lumambot na yung karne.
at grabe
Mga kamangyan, worth it ang pagising na maaga at pagpunta sa palengke dahil napakasarap na rin. Nakakatuwa nga ni ho dahil parang na rin akong may stick din. Gawa ng diga napakahaba ho talaga noong buto.
ni
At ayun, ang sarap talaga magngat-ngat ng karne.
o
Hala, ginawang aso. Sa tunay din ho kasi mga kamangyan, ang gusto ko ho talaga sa karne, yung may mga angat-ngating ka talagang buto.
so ayo
Ayoko ho nung purong mga laman, ganyan, gawa ng feeling ko walang lasa na yung loob. Pero kapag karne mga mabubuto, ang sarap bagang saidin ng laman doon na nakadikit doon sa buto mismo.
pero kahit
Nga ni ho kapag mabili kami ng karneng manok, kaya napili talaga ako. Ah, grabe, napaka-arte. Mas sumarap nga ni ho ari mga kamangyan dahil maliban nga ni ho doon sa sauce, dahil nga ni ho binabad namin ari ng medyo matagal-tagal.
mas ay siyempre
Pero yung mga pampalasa doon, dikit na dikit na ho talaga doon sa karne.
tapos
Tapos yung pag-iihaw, kailangan talaga napakabantayan, balibaligtarin para ho hindi masunog. Tapos habang inaihaw, siyempre lagay-lagay ulit noong pinagmarinatan, yung pinagbabara noong karne, yung mga pampalasa doon.
siyempre
Basta para ka lang nag-iihaw talaga nung normal na karne. Hala, tatawa pa nga ni ho ako din ng mga kamangyan. Gawa ng habang nakain ho ako, napansin ko na yung mga kasamahan ko ho din eh.
aba
Aba, ay may mga hawak na mga ribs. Aba, hindi ko ho alam kung ari bagay apagbenta nila o apang ulam nila sa mga susunod pang araw. Talaga naman, grabe naman ang mga are. So ayun, grabe mga kamangyan, feeling talaga namin mauubos na namin aring mga ribs din eh. Gawa ng sobrang napasarap talaga yung kain namin din eh. Kaya kung hindi pa ho kayo nakakapag-try ng garne, naku, agahan nyo na ng gising at bumili na kayo ng ribs sa palengke ninyo.
ni
Ay, for the go. At alam ko marami nga ni ho nakapansin sa inyo na wala na nga ni ho akong braces mga kamangyan.
at
At syempre pinakita ko naman na sa inyo nung nakaraan pa. So ngayon ho, apakita ko sa inyo kung saan ako nagpaayos ng ngipin. Ganyan, grabe naman na kinikilig. Ari nga ni ho pala yung time na nasa biyahe kami mga kamangyan, papunta ho ng Carmona, Cavite.
after
Ito ilang oras na biyahe nga ni ho mga kamangyan, sa wakas ho ay nakarating na ho kami din sa Dencas Dental Clinic.
tapos
Tapos sobrang natouch nga ni ho ako mga kamangyan dahil sinalubong ho ako ni Doc Viel Tolentino at saka ho nung mister niya na si Doc CJ. At grabe, sobrang gaganda ng mga ngiti nila. Grabe, nakakakilig kayo. Sobrang kinilig din nga ni ho ako din ni mga kamangyan. Gawa ng meron pa ho silang pabuki din eh. Akala ko ho tuloy ay may mag-propose na, magasabi na sana ako ng yes I do, tapos mag-iyak-iyak. Hala, scripted. So ayun, alam nyo naman ho mga kamangyan na matagal na ho talaga ako naka-brace, parang mga 4 years na ata. Para rin ho pala sa mga hindi pa nakakaalam diyan mga kamangyan, yung ngipin ko ho before ay sungki. Iba-iba na talaga yung posisyon. Tapos yung ngipin ko ngayon mga kamangyan, hindi pa rin talaga siya ayos, medyo tabingi-tabingi pa rin siya, ganyan.
Yun.
At medyo matatagalan pa rin talaga yung braces kung atuloy pa. Kaya nag-decide ho talaga ako na magpa-veneers. Tapos ang dami din pala nagsasabi na sayang daw, bakit daw ako nagpa-brace pa. Kung Pa-veneers din daw ho ako.
Kung Sa
Tunay ho kasi mga kamangyan, hindi din kayo apayagan nung dentist na magpa-veneers kung sungki-sungki pa ho yung ngipin ninyo. So required talaga na magpa-brace muna para kahit papaano maging maayos ho muna yung ngipin.
maging
Tapos kapag kaya na nila na i-veneers, Tunay ho mga kamangyan, ang tagal ko talagang pinag-isipan kung magpa-veneers ako.
o ID for the go. Tapos
Tapos naghanap-hanap talaga ako sa Facebook kung saan pwede magpa-veneers, yung magaganda, yung magagaling.
pinag
Aralan kong maigi, inisto ko talaga kung maayos yung mga gawa nila.
tapos
Tapos ayun, sabi ko sobrang gaganda talaga nung gawa ng Dencast Dental Clinic. Kaya kako, mag-aipon ako ng bonggang-bongga.
so
Ayun, minessage ko sila dun sa kanilang page. Nagpa-consult ho muna ako online, <laughs> nagsend ako ng ngipin ko.
kasi
Kasi nga ni ho, malayo ako, taga Mindoro pa ako, tapos sila Carmona, Cavite.
bali
Tinanong din ho muna nila ako mga kamangyan kung ano nga ni ho yung dream smile ko. Tapos sinabi ko nga ni ho doon na gusto ko yung medyo may bani-bani, ganyan.
tapos tapos
Sinabi ho nila na meron daw ho pala talaga ako noon.
pinap
Pili din ho ako kung anong shades ng ngipin ko.
meron
Meron hong medyo madilaw-dilaw, meron sobrang puti. Tapos ang pinili ko ho yung katamtaman din laang.
pero
Siyempre, mas maputi kumpara doon sa normal kong ngipin. Naglaan din ho talaga kami ng oras din ni mga kamangyan.
pin
Gawa ng kami ho ay isang linggo ho din sa Cavite. Bali, pinagsuot ho muna ako ng temporary na veneers.
para siyempre
Siyempre, maayos-ayos pa rin ho yung ngipin ko, aroy ah. At alam nyo ga ho, kahit temporary pala ang yung ngipin, ang ganda na. Nabiro ko pa nga ni ho sina Doc na mauwi na ako ng Mindoro dahil ayos na yun. Tunay ho kasi mga kamangyan, matagal ho talaga yun sa veneers. Nakiusap lang din talaga ako kina Doc. Yun na daw ho yung pinakamabilis na makakagawa ho sila ng veneers.
grabe, sobrang babait ninyo. Salamat ho.
Huwag din ho kayo mag-alala mga kamangyan dahil sobrang gaan ng kamay ni Doc, hindi talaga siya masakit. Kasi may anesthesia din naman, tapos kapag medyo nasakit-sakit, pwede niyo sabihin sa kanya.
Kasi tas
Maya-maya natanong din naman kung okay lang, kung may masakit, ganyan. So grabe, pa-fall si Doc. After ilang araw nga ni ho mga kamangyan, bumalik ho kami din para ho ilagay na yung tunay na veneers.
after
Bali yung veneers ko ho pala mga kamangyan ay Emax veneers.
bali
So zirconia crowns kasi nga ni ho may mga missing ako na ngipin. Siyempre para wala akong mga bungi-bungi diyan.
siyempre at grabe
Grabe mga kamangyan, tingnan nyo naman yung result. Talaga higit pa sa ina-expect ko. Huy!
tapos
Tapos yung price pala mga kamangyan, depende ho talaga kaya kailangan nyong i-message sila about doon sa price.
kasi iba-iba tayo ng case. Huy!
Tapos ari nga ni ho pala si Doc Biel mga kamangyan, grabe sobrang ganda, sobrang bait. Tapos kasama din niya yung mister niya si Doc CJ. Grabe yung teamwork nila mga kamangyan, tapos nakakakilig din.
J.
Hala, sobrang ganda ng result mga kamangyan.
Hala.
Ayan, hindi ko na napigilan magpa-picture-picture diyan. Sobrang nagustuhan ko ho talaga yung result mga kamangyan.
Yan.
Kaya kung may mga question pa kayo, ay i-message nyo na lang ho yung kanilang page. Ay for the go.
So,
Ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share yung video. Ano?
oh.
Siya, hanggang dito na lang ang ating video. At ako'y mag-smile-smile pa din. Bye-bye, love you. Huy!